Ito po ang inyong abang lingkod, CongressmanManhikManaog from the Lakas Tama Party at your self-service. Hoy, Chiz! Hoy, dumali ka na naman! Nakaw! <laughs> Galing mo! Biruin mo, eighteen million laang ang iyong S A L N? Abo, gayon? Anong ibig mong sabihin? Ibig mong sabihin eh, hindi tunay ang mga alahas ni Heart? Abo, ay nasaan na resibo? Pakita mo. Oh. <laughs> Ang tanong, mga kabayan, bilibid or not? Ang hatol, bilibid habang buhay. Chiz, doon ka na lang sa bilibid, doon ka na lang mag-S A L N ng mag-S A L N hanggang magsisi ka sa iyong kasalanan. Ano pa ang hinihintay mo? Ay siya, alis na dyan. Oh. Ay siya, mga kabayan, ay di follow and subscribe na lang kayo din sa Facebook, YouTube at TikTok din sa aking Mamay Leo. Maraming salamat po sa inyo. Yun iyon. Oh.